Hello guys, isang magandang araw. So nakakatuwa lang po si si ma'am na pinalo ko. Na-appreciate niya po na uh, ako yung naguna na nag-follow po sa kanya. So ganun po kayo kasi yung ginagawa ko kapag kapag nagko-comment po ako sa isang content creator at nakita ko na may mga uh, nag-comment doon na hindi hindi ko pa na-follow guys. Yung ginagawa ko ay pinapollow ko po siya. So hindi po ako hindi po ako nagcha-chat, nag nagsasabi doon na Uh, follow back para sa akin. So basta yun ang ginagawa ko. Natutuwa kasi ako na pindutin yung mga uh, blue button na follow hanggat hanggat uh, okay pa po yung yung account ko, hanggat hindi po siya nag uh, session expired po. So yun ang ginagawa ko. So umabot ng forty to fifty isang araw, yun ang ginagawa ko. So na-appreciate na-appreciate po niya. So sobra pa akong natutuwa. So paki-follow niyo po siya guys. Uh, kahit na uh, ako ay nag-message siya doon sa sa isa sa mga reels ko na masaya siya na na nauna akong nag-follow sa kanya. So gawin natin yan guys. So alam ko na sa pamamagitan ng pagtulong po natin sa ating mga kapwa content creator, eh dyan din po tayo tataas. Uh, ako mas mas gusto ko pong puntahan din yung mga kung ano, mga katulad ko na mababa po yung yung followers para sabay-sabay tayong aangat. Uh, hindi bali po yung mga sikat na po kasi um, nandun na po sila eh. So tayo na na small content creator, kailangan po natin na magtulungan at sabay-sabay po tayo natataas. Huwag na po natin antayin na tayo yung unahan, ano. So unahan na natin sila guys. Marami po ang mga legit na pupuntahan kayo, mag-i-engage sa inyo. So kung, kung hindi man sila bumalik sa atin, at least nakatulong tayo sa kanila. So malaking bagay po yun guys. Uh, wag, sa pagtulong, wag natin antayin yung kapalit. Ang mahalaga nagagawa natin yung kaya naman natin gawin eh. Hindi naman po yun mahirap ano. Simpleng pagpindot lang doon sa follow button and makakatulong na tayo sa kanila. So papalo po natin siya po ano, para ma-unlock na po niya yung five thousand followers niya. Yan, thank you so much guys.